Wait lang guys, mamaya magpapapicture ako. Wait lang. Bigyan nyo lang po. So, ayan, bigyan po ako ng daan. Wait lang po. So, ayan. So, ayan, wait lang po. Kalma lang kayo ha, wait lang. So, itong electric motor, para hindi ka na magpapagas, i-charge mo lang. Ayan, at meron na siyang pangpaligaw. So, para pag kailangan mo may palargahin, ganyan. Ayan, syempre mula sa Kayla's Bike Shop, ang aking sponsor matagal na. As in guys, talagang piniem ko isa-isa ang mga sponsors ko, ang mga endorsements ko, para lang sure na maraming maibigay sa'yo. Talagang kinapalan ko na yung mukha ko. Ayan. <laughs> So, ayan, hindi po ako pumunta dito para i-promote ang Rosmar brand kasi meron lang talaga akong truck. Yan lang talaga yung truck ko. So, hindi ako para dito para magpasikat lang or what. Gusto ko lang talagang may maitulong sa'yo. Pero syempre, hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. <laughs> Nasa naman yung ano, Easy Brand. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Wait lang po, wait lang po. Bigyan niyo po ako ng daan. Wait lang po. Diwata, please lang po. Atras muna kayo ng konti. Sige na. So, ayan, guys, tahimik. Bahala kayo. Mag 10,000 mamaya ang pinakatahimik.
Pasensya na po ha, pasensya na po.
Okay na ba? Okay, quiet. Baka maipit yung mga bata ha.
Opo, trabaho lang po ito ha, trabaho lang.
So, ayan, dahil alam ko naman na mainit. Alam ko na mainit, kaya meron akong sponsor kasi guys, ang Easy Brand, Easy Pro.
Sige nay, sige nay. Inom kayong tubig nay, baka mamatay kayo dyan.
So, sponsor natin to sa mga paresan natin. Pero dahil nga love ko si Diwata, sinabi ko rin sa kanila na baka pwede nyo rin sponsoran araw-araw ng libreng ice cream at juice sa mga pupunta kay Diwata. So wala kayong babayaran, libre lang yan. Hanggang gusto ni Diwata, nandyan sila para suportahan ka. Yan, bali libreng ice cream, napakasarap at libreng drinks para sa lahat ng nakapila, para hindi kayo naiinitan at napapagod. So, ayan. Sila pala yung owner, si Sir, ayan. Ayan, ang may-ari ng Easy Brand. So, grabe, grabe. Diyan pa lang pasabog na. Wait mo pa yun. <laughs> Wait lang, nasa tayo? Bata.
Ma'am Rosmar, please, oh, please.
Wait lang, nasa na yung next, yung, ano, pwede bang pahinga ulit ng daan? Nasa na yung
Saan tayo?
Huwag tayo magpumilit pumasok guys ha, kasi may mga bodyguard siya doon sa...
So, ay nasa na yung dalawa kong kahon.
Atras do, atras! Makikisuyo na lang.
Oh, yung motor niya na
Atras do, atras! Atras po po, atras po po. Atras po po. Atras po po.
Jowa daw, jowa. <laughs> Jowa reveal.
Huwag muna.
So, nasa na po yung dalawa kong box?
Paalam sir. Paalam na ako.
Ba talaga? Ang ganda! Ayan guys, isa nga lang pala sa sasabihin ko, si Diwata kasi gusto talaga niya mag-business dito, kaya huwag niyo naman gano'ng i-stress. Minsan nakikita ko yung video niya, parang pagod na pagod na siya, di ba?
Kaso marami wrecker.
Sobra na yung pagod, kaya sila nga intindihin niyo rin. Ewan ko sa Facebook, marami nagsasabi na gusto lang daw namin na marami nagpapapicture or what. Sa totoo lang guys, nung umpisa, nung nagsisimula pa lang kami makilala, ang saya sa feeling na may uma-idol, na may nagsusupport. Pero kapag kayo nasa tayo namin, ang hirap po talaga.
Yan.
Ang hirap po talaga. So, andyan na ba yung dalawang box natin?
Pero maraming salamat sa mga taong sumusuporta, syempre, di ba? Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ay, nahawakan na lang.
Sampo lang, sampo.
Rosmar lang po! Okay, wait lang. Okay lang, dyan na lang.
Glutathione!
So, ayan, Diwata.
Si ano?
Kung papapiliin kita, alin dyan sa dalawang kahon ang pipiliin mo?
Madam, patry ng glata! Si Diwata dapat nagluto. Para gumanda siya.
Bakit ayaw mo nitong isa? <laughs> Sure ka na, ito na muna.
Ah, sige, ito na lang.
Okay, alright. So, unahin na natin. Sure ka na talaga?
Ayan, sige na po.
Tapat ko na lang. Mas nabebet mo to, no? Ah, sige, sige. So, itaas natin ate ang first box natin.
Mercedes Benz!
Ayan. Go na!
Pagawa ka ng swimming pool.
So, ayan, ang unang laman ng kahon!
Yate!
Ayan, so ang unang laman ng kahon natin.
Bayong, bayong!
Ayan. Ayan, so para may pahingahan siya dito and at the same time, pinalagyan ko na rin po ng aircon. Kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan. Ayan, prefab home na pinagawa ko kay BBM. So, nandito siya guys. Ilalagay ko sa vlog kung saan. And next naman, ready ka na ba sa next kahon natin na magpapabago ng buhay mo? Ready ka na ba sa next kahon? Ready ka na ba sa next kahon? Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas nga lang sa'yo. So, ayan.
Iiyak na yan!
Iiyak na yan next natin na kahon.
Iiyak na yan!
Diwata, deserve mo yan, Diwata!
Diwata, para sa'yo talaga yan!
Diwata!
Para sa'yo yan, deserve mo yan! 100!
Oh my God!
Tuwan-tuwa si Alvin, oh.
Diwata, may isa!
100,000. At syempre sa Shift International, 500,000 cash!
Galing pa kami ng ano, Tuguegarao!
At hindi lang yan. Meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million Shift International product na pwede niyang itinda dito para instant cash.
Maraming salamat po, naiyak po ako. Sobrang saya ko. Oh my God! Siyempre. Diwata! May bahay ka na!
Ng 5 million pesos.